Hello guys, napaka-init ng araw ngayon. Nasisilaw ako sa araw. Siya nga pala, pupunta ako ngayon sa kaibigan ko. Itong kaibigan ko na to, almost twenty years na kaming hindi nakikita mula nung masunog yung mga bahay namin dun sa probinsya namin. At uh, pagkatapos nun, pupuntahan ko na naman yung kaibigan ko na YouTuber din, si Rex J. Nandyan lang po sa screen yung YouTube channel niya. Huwag niyo po siyang kalimutang i-subscribe. Isa po yan sa idol ko na vlogger dito sa Riyadh. Pagkatapos nun, pagka makita-kita na kaming lahat, pupunta kami ng Batha. Kaya mga kapatid, huwag po kayong mawawala dyan ha. Mag-aabang tayo ng taxi ngayon para pumunta doon muna sa kaibigan ko. Assalamualaikum. Uh, ana ruh makhraj sita, Abu Bakar Siddiq.
آه وين نزل هو؟
مخرج خمسة هذا من يسار بس.
ايوه ايوه
انت سوي يوتورن. انت موجود ابو بكر صديق؟ انا في انا معلوم. بس انا في موجود location.
ايوه معلوم، ما في مشكلة.
اوكي، كم فلوس؟
خمسة وثلاثين.
والله انا لا تروح هنا خمسة وعشرين.
هذا يوم جمعة، يلا ثلاثين كويس، ثلاثين كويس.
آه ما في، خلي ولي جمعة كل يوم نفسه. يلا خمسة وعشرين. يلا اوكي، شكرا جزيلا. السلام عليكم. Ayan, nandito na po tayo sa taxi ngayon. Uh, kasama natin tong driver natin ngayon. Is isminta Muhammad Asif.
آسف.
Mashallah. Inta Pakistan na? Inta win Pakistan?
أيوة باكستان، لاهور.
Pakistan uh, capital city Islamabad?
أيوة.
Ah, Islamabad. Pakistan. Ana hubbu Pakistan. Da kam sana syughul hina?
خمسة سنة.
Khamsa sana sa? Ana sanatin ونص. بس family hag inta موجود هنا؟
لا ما في.
Ah, موجود Pakistan ah.
باكستان.
On the way na po tayo mga kapatid doon sa kaibigan ko. Ang pamasahe ko ngayon ay twenty-five real. Mga almost fifteen minutes yung biyahe natin ngayon. Ito yung dinadaanan natin ngayon.
Sana mga kapatid, uh, kung pinapanood nyo to, uh, wag nyo pong kalimutang isubscribe. Ipakiklik lang po yung button dyan. May makikita po kayong subscribe para updated kayo sa mga videos na ina-upload ko. At uh, para ding masuportahan nitong YouTube channel ko. Maraming salamat po mga kapatid. Nandito na po ako sa Exit six ngayon. Hinahanap ko yung kaibigan ko. Pero papunta na siya sa akin dito dahil tinawagan ko siya. Ayun yung kaibigan ko. Almost twenty years hindi kami nakita. Ah? Di ni mag-vlog. Bag Saan? Bag Hello? Assalamualaikum.
Salam.
Ito nga pala yung kaibigan ko na almost twenty years hindi kami nakita. Dito lang kami nakita sa Saudi.
Dan.
Inshallah.
Ay,
Ano? Ngayon, hindi ko matipan.
hindi kala ko pag ano yun, tol.
Ha? Ito na mga kapatid, nandito na kami sa Batha ngayon. Hinihintay ko dito si Rex G kasi hindi ko siya mahanap. Nakita daw niya ako kanina, tinawagan ko siya. Nandito ako ngayon sa tapat ng Telemani Building. Ayan ang Telemani Building. Ayun!
Wala na.
Ayun si Rex J, papunta na siya dito. Nagba-vlog din, no? <laughs> May boya pa. <laughs> Pit Malu. Hello. <laughs> Ito si Rex G pa. Si Rex G nga pala. Huwag niyo po kalimutan i-subscribe yung YouTube channel niya. Nandyan lang sa screen. Ayan. Idol ko yan. Grabe.
So ito si Como Vlogs na sikat sa...
Daming tao ngayon dito sa Aling Inasal. Oh. Ayan mga kababayan natin. Kumakain sila dito. Only rice. Ang maganda kasi dito yung Aling Inasal nila, only rice. Nasa twenty riyal lang. Mura lang siya. Tapos mabubusog ka talaga. Hindi masasayang yung pera mo. Pupunta kami doon sa L B C kasi magtatanong tong kaibigan ko kung magkano yung bayad sa pagpapadala ng cargo sa Pinas. Kukunin niya yung contact number nila sa L B C kasi magpapa-deliver siya ng ipapakargo niya sa Pinas. At uh, magtatanong din siya kung magkano yung pagpapadala ng malaking karton. Nandito na kami sa L B C. Tatanong natin kung magkano yung bayad sa pagpapakargo nila from Saudi to Pinas.
Ah. Anong gusto mong itanong?
Kunin ko lang yung contact number. Ayun, may papel na pala dito. Isa lang, kasi meron pa ako dun. Ito siya na.
Ito nga pala yung mga karton na pwede niyong lagyan ng mga gamit. Kahit ilang kilo po yan, pwedeng pwede na ipapadala sa Pinas. So makikita niyo lang naman sa video kung magkano yung bayad sa pagpapadala. Nandyan po yung complete details sa video na yan. Makikita niyo po mga kapatid. Mga kapatid, ito po yung mga ipapadala ng mga kabayan natin sa Pinas. Nakahanda na. Kahit ilang kilo po yan, pwedeng pwede kapatid. Hanggang sa mapuno yan, pwedeng pwede po. Kung magpapadala po kayo ng mga gamit nyo, cargo, maganda po dito sa L B C. Okay mga kapatid? Uh, mura lang po yung pagpapadala ng cargo sa Pinas. Nakita niyo naman sa video kanina. May mga kabayan tayo na dito na nila ina-arrange yung paglalagay ng ano, mga ipapadala nila sa Pinas. Pero ang advice ko sa inyo mga kapatid, mas maganda na sa bahay nyo na siya ayusin para ma-pick up nila yung cargo nyo. Tatawagan nyo lang yung number nila at uh, pupuntahan nila yung location nyo para kunin yung cargo mo. Yung number nila, nandyan lang sa screen, makikita nyo. Habang nakikipag-picture ako dun sa gold, bigla kong nakita si Just Dato. Isa to sa idol ko na vlogger dito sa Riyadh. Kaya wag niyo po siyang kalimutang i-subscribe yung YouTube channel niya. Nandyan lang po sa screen.
Alam na, alam na. Mga tol, malapit na tayong yumaman, lalo-lalo na itong dalawa to, payaman. Malapit na tayo yumaman, pera na lang kulang.
Pera, pera na lang kulang.
Alam mo ang problema ko lagi-lagi ako nakatingin sa kanan, pero ito naman yung camera.
<laughs> Ako dito.
<laughs> Kaya mga tol, perfect natin yan bago mag isang libo. Andiyan na ako nakaharap, promise. Kasi nasa five hundred, road to six hundred na ako mga tol.
Ilang, ilang, ilang ano ba?
Uh, mga Como Vlogs fans, suportahan lang tayo para pag yumaman ako, alam nyo na kung anong kulang. Ha? Sama-sama natin paghatian yun. <laughs> Okay. Ayan, masaya-masaya ngayon. Alam mo, yung mga ganitong unexpected things, napakasaya. So, yun lang, wala akong masabi. Thank you very much sa opportunity na makabati sa lahat ng mga Como Vlogs fanatics. Uh, sana magkita-kita tayo para lahat ng mga Adventurers, uh, magkita kita tayo, pati mga Rex G fans.
Tama, tama, tama.
Hopefully, mamatuloy yung mga plano namin na get together, yung talagang kompleto. Pero bukas, pipilitin namin, ah, pipilitin namin marami kami makarating para mas masaya. So, maraming collab na darating uh, sa Saturday and onwards siguro. Bukas, abangan nyo yan. Bukas, pero <laughs> Biyernes ngayon. Bukas, tignan lang natin kung kailan ma-i-edit yun. Basta abangan nyo yan, abangan nyo, abangan nyo. Abangan nyo, abangan nyo.
Abangan.
Yun lang.
Abangan mga kapatid.
Tara, lakad tayo.
Yun lang po mga kapatid. Maraming salamat sa panunood.
Oh, tatapusin mo na kagad.
Hanggang sa muli. Hindi. Eh.
Wait!
<laughs>
Wait! There's more!
There's more! Wait, wait.
Ano lang yan? Take one lang yan. May take two pa yan.